Mga O F Ws, paghandaan ang inyong pag-uwi. Si Kuya Bobet po uli ito ng uh, Bayani ng Lahi. And ngayon pag-uusapan natin ng isang bagay na napakahalaga pero hindi masyadong pinag-uusapan. Yung paghahanda ng mga O F Ws pag sila ay uuwi na. Finish contract na, di ba? Panalo, ang saya. Pero marami ang nagiging biktima dahil hindi sila naghanda. Biktima, biktima in the sense of a victim of circumstance na nauubusan ng pera and then napipilitan bumiyahe uli. No? Ilang buwan lang, mangungutang na dahil wala, hindi na paghandaan. So ito yung mga bagay na dapat paghanda ng mga O F Ws pag sila'y bumabiyahe and papauwi na. No? So ito, kunyari pauwi ka na. Next month, pauwi ka na. Finish contract. Tipong, uh, one year, two years, five years, maraming ipon. And nakaset ka nang umuwi next month. Anong dapat mong unang gawin? Maglista or magkwenta ng budget, no, na gagastusin mo sa iyong pag-uwi. Marami ang hindi gumagawa nito. Kwentahin mo lahat. Ano ba yung, uh, transportation mo? Papunta sa, susunduin ka ba sa airport? Mag-uupa ba ng sasakyan? Kakain ba kayo after nung pagsundo sa inyo? I-budget mo na kagad yon, no? Ano bang gagawin nyo? Magkakaroon ba kayo ng handaan, kainan? May bibilhin ka bang pasalubong? No, hindi natin sinasabing huwag mong gawin. Siyempre, ano yan eh, pagmamahal sa pamilya, no? Ang sarap may pasalubong, ang sarap i-treat sila after a long time na hindi natin sila nakita. Pero i-budget mo, budget wisely. So dapat nakalista yon. Pag hindi nakalista yon, believe me, maglalahong parang bula ang iyong pera. Pag tingin mo, ano nangyari? Ubus na. <laughs> Alam nyo to, alam nyo to. Sa mga naka-experience na ng bumiyahe and umuwi ng hindi handa, ayun, nagkakaubusan. Sa akin nangyari to. No, hindi ko sinasabing hindi ako naging biktima sa ganyan. But anyway, yun, no? So, pagka nakalista yan lahat, mas confident ka, alam mo. And along the way, pag, pagkakwenta mo niyan, pag nakita mo, teka lang, konti na lang maiiwan sa akin, ha. So, mababawasan mo, no? Mababawasan mo, dagdag bawas ka dito. O, bawasan ko yung pasalubong ko, bawasan ko yung kainan celebration namin ng konti. Para lang at least marami pang matira sa'yo, di ba? So, yun, isa sa pinakaunang paghahanda yon. Now, pag nakauwi ka na, huwag maghanda ng papakainin mo ang iyong buong barangay. <laughs> Nako, common na common yan dahil biglang, oh, umuwi na si Pedro, umuwi na si paring, uh, George. Biglang dadayo na lahat ng mga, mga tao. Dadayo na lahat ng tropa mo, yun, handaan, inuman, araw-araw, walwalan ng dalawang linggo, ubusan ng pera. Alam niyo to.
No, maraming either na experience to, naging ganito. Again, naging ganito rin ako. <laughs> No, kaya nga lessons in life, di ba? So, tandaan natin, no, huwag natin pakainin yung buong bayan, yung buong barangay. Tama na yung simpleng uh, get together with family and friends. Pagsabay mo na siguro para one time lang. Konting handaan lang, kwento-kwento, chika-chika, and all good na. No, hindi mo hindi mo kailangan na bigyan silang lahat ng regalo and pakainin yung buong barangay, bumili ng lechon baka, magpatumba ng baka. Di ba? So, maging practical tayo, no? Simple lang, kailangan mag-iwan tayo para sa sarili natin. Tsaka ito pa, di ba? Tandaan natin, nung tayo ay uh, hindi pa umaalis, no? Yung nangangarap pa lang yung iba maging O F W para kumita ng maayos at makaipon, makatulong sa pamilya. Ilan ba yung tumulong sa inyo? Ilan? Pag-isipan nyo. Sa, yung mga, sa pamilya pa lang. Hindi lahat ng sa, nasa pamilya mo ay tutulungan ka. Di ba? Meron, of course, merong tutulong, may, may mga mabuting puso. Hindi lahat ng kapitbahay mo tutulungan ka. Hindi lahat ng kaibigan mo tutulungan ka. Marami dyan hindi ka kilala. Nung naghihikahos ka, nagpupumilit kang makaalis, hahanap ng booking, no, nanghihiram ng maleta, nagdidiskarte ng pamasahe, nagbebenta ng gamit para may konting dalang pera, para may damit, para may maleta, may bag, may, may sasakyan papunta sa airport. Alam niya to, no? Swerte yung mga um, may pera na nung umalis, nung papaalis pa lang pero may pera na, no? Pero marami sa atin ang kumbaga aalis ng walang-wala and uh, umaasa na lang na mabago ang kanyang tadhana. And during those times, ilan ba yung tumulong sa atin? Ilan ba yung tumulong sa inyo nung naghihikahos kayo? Tapos biglang ngayon, papakainin mo yung buong bayan? Tama ba yun? Di ba? Alam niyo yung sagot doon. So yon. Una, di ba, maglista ng, ng mga magkwenta ng budget. Pangalawa is mag, wag pakainin ng buong barangay, buong bayan. Pangatlo is iwasan ang magpautang. Common na common to kasi minsan pagka dumating ka, ini-expect ng mga tao, ay maraming pera to, pwede kong utangan. Minsan naman in good faith naman talaga yung pag-utang nila or talagang kailangan ng tulong. Minsan di natin matiis. Pero still, bago mo isipin na magpautang ka, maglabas ka ng pera, magluwal, isipin mo muna ang iyong sarili. Kaya mo ba? Kaya mo bang pautangin siya na parang halos di ka nang babayaran? No? Tama ba yung gagawin mo? Sa palagay mo ba ay babalik sa'yo yung pera mo? Marami, maraming factors to. Hindi ko sinasabing huwag totally. Sabi ko lang ay iwasan. Okay? So, yun yung pangatlo. Pang-apat is, huwag muna mag-shopping.
Diba, pagdating mo, tulog ng konti, kinabukasan, alis, shopping ka agad, kasama buong pamilya. Huwag muna. Huwag muna. Mag-isip muna and again, maglista uli. Napakahalaga ng paglilista dahil yun ang naging, nagko-control ng lahat eh. Yun yung realization na, oh, marami pa akong pera, oh, wala na akong pera, oh, parang mali ito. Nakikita mo kasi visual eh. So, huwag muna mag-shopping, no? Mas maganda pa nga, halimbawa, kung may pamilya ka. No, halimbawa, lima kayo, asawa mo, may tatlong anak ka. Bigyan mo na lang kung magkano. Mabibili nila gusto nila and budgeted, no? May limit. O, bigyan mo tig dalawang libo, tatlong libo, limang libo, depende kung ano yung afford mo. Pero, yun, yun yung keyword, no? Yung afford mo, meaning na hindi mauubos lahat ng pera mo. No? So, wag mo na mag-shopping. Pang-apat, wag muna papasok sa negosyo. Kasi syempre, may ipon ka. Halimbawa, naghanda ka sa biyahe, pinaghandaan mo yung pagnenegosyo, nag-research ka, nag-practice ka, kung ano man. Huwag pabigla-bigla. Huwag munang pasukin ang negosyo, no? Meaning, hindi ko sinasabing huwag magnegosyo. Ah. Meaning, give it time, pag-aralan mo muna. Kasi iba yung nag-aral ka ng negosyo na yun abroad. Halimbawa, naghanda ka para doon, no? Nag-ipon ka, naghanda ka, nag-research ka. Pero pagdating dito, tingnan mo muna kung ano yung market na negosyo mo, kung paano magiging operations mo, kung tama ba yung business plan mo na ginawa, according sa kung ano ang nangyayaring totoo dun sa may industry na yun dito sa Pilipinas. So, kumbaga, uh, ting- observe ka muna, tingnan mo kung tama, double check mo. Now, doon na tayo, no, sa pagnenegosyo and paghahanda. Yung, yung limang sinabi ko is, uh, yun yung talaga actual na uuwi ka, no? Number one, maglista, mag gumawa ng budget, magkwenta. Number two is huwag pakainin ng buong barangay, huwag i-treat ang buong barangay. Number three, iwasan munang magpautang. Number four, huwag muna mag-shopping. And number five, huwag munang i-rush ang pagpasok sa negosyo. Now, on the side, ito naman, no, sa paghahanda sa pag-uwi. Itong klaseng paghahanda na ito ay uh, it takes months or years. No, hindi ito yung parang maglilista ka, iisipin mo ganito gagawin mo, ganon. Ito ay ang self-development or self-improvement of skills and knowledge. No, ganun kasimple, skills and knowledge. So, ano ibig sabihin no, nung mag-aral tayo? Ngayon, ang pag-aaral, hindi katulad dati na pag sinabi natin pag-aaral ay uh, papasok ka ng school, magkokolehiyo ka.
So, iba na ngayon. Hindi ko sinasabing hindi kailangan yan. Pero, napakaraming information, knowledge na online na. No? Libro, online, internet, maging masipag tayo. Andyan yan. So, ang sinasabi ko, kung halimbawa research, pag-aaral, knowledge, your skills, may papracticing ka. Gusto mong magtayo ng burdahan, gusto mong magtayo ng maliit na palaisdaan, gumawa ng mga, magtanim ng vegetables na pambenta. Tandaan natin, hindi na kailangan ng uh, napakalaking farm para magtayo ng vegetables kasi may vertical farming. So may kilala nga ako, bumibenta sila ng mga eight to ten thousand pesos a day. Nasa maliit na parang eighty to one hundred square meters lang ang gamit nila. So marami. So, pero bago mo i-self-develop yung skills mo dyan, ha, skills and knowledge, eh, alamin mo muna kung ano direction mo. No? So ano ba talaga gusto mo? Ito, O F W ako, five years, mag-iipon, pag-uwi ko, gagawin ko yung isang negosyo na mahal ko, yung gusto ko, interesado ako. Let's say, uh, yun nga, tatayo ka ng talyer, tatayo ka ng computer shop, iba-iba, iba-iba ang passion ng bawat tao. Mahalaga rin na gusto mo or mahal mo yung ginagawa mo kasi interesado ka. Kasi pag dumating yung times na mahirap, yung may mga failures ng konti, mahirap uh, mag-push through or to go on kung hindi mo mahal yung ginagawa mo. No? So, malaki impor-, impor-, uh, importance din yan dahil uh, pag mahal mo yung ginagawa mo, kahit nahirap na hirap ka na, kahit maraming struggle, maraming pagsusubok, ay tutuloy ka pa rin dahil interesado ka. So, yun, no? So, self-development of skills and knowledge, no? So, imagine, halimbawa, nagtatrabaho ka abroad. Two years ang contract mo. Isipin mo na lang, no? Sa two years na yon, kunyari, five times a day, uh, five times a week, doon sa two years na yon, ay naglalaan ka ng one hour a day. thirty minutes sa umaga, thirty minutes sa bago matulog. Nagbabasa ka, nagpre-prepare ka. Imagine in two years kung gaano ka nakatalino, gaano ka kagaling. Diba? Mag-take notes ka, isipin mo, ulit-ulitin mo, panoorin mo. No? Pero aside from that, ha, <clears throat> halimbawa, gagawa ka nga ng, <clears throat> ano sinabi ko, parang computer shop, taniman ng gulay, nag-alaga ka ng uh, isda na pang pet, whatever. No? Bago mo, bago mo i-decide yun, no? Di ba pinag-usapan na natin, which is uh, dapat interesado ka nga doon, no? So, yan, maglaan ka lang ng ano, ng time na yon to develop those uh, skills and knowledge. And magugulat ka, no, isang taon na, halos expert level ka na. Expert ka na. Expert ka na in a sense of theory. No, i-apply mo na lang yan. Pero at least malaking paghahanda yon. No? So, aside from that, Ah, bukod sa pinag-aaralan mo yung main subject mo, no, yung interest mo, pag-aralan mo rin yung business skills. No? Paano magtayo ng negosyo? Paano magtayo ng small business, medium business, whatever it is. Hindi ko sinasabing mag-operate ka na parang korporasyon na parang Jollibee or what. Pero tandaan natin, kahit ang Jollibee, nag-operate ka ng isang maliit na burger joint lang sa Cubao. And then lumaki na lumaki, no? So kailangan may knowledge tayo sa business. Merong business plan, may strategy, and napakahalaga nito ah, marketing. Kasi kahit anong galing ng produkto mo, anong galing ng, uh, ng konsepto mo, original, kung wala kang marketing skills, pagbebenta, no? Wala rin. Paano, paano bibilin yung, yung produkto mo kung hindi nila nakikita sa market, kung hindi nakakarating sa mga tao? So yon, yun yung mga pag-aaralan mo. Aside from yung main, uh, main business uh, idea mo, is yung actual na business skills mo. Yung pagpaplano, kasama na dyan yung accounting ng konti, kwenta-kwenta kung anong kalalabasan, kung kikita ka ba o hindi. Now, isa pa na gagawin mo rin ng, yun nga, months or years, no, during the course of your uh, stay sa abroad, is to build your network. Ano ibig sabihin nun? Bawa, yun nga, gagawa ka kunyari ng, kunyari, ano, fish pet business, no? Nag-aalaga ka ng mga isda. Gusto mo, balak mo mag-alaga ng mga isda pambenta as pets. Malakas din yun, ha? Malaking ano ng pet shop. Malakas din kumita yun. Yung mga nakikita kong mga pet shop dito sa paligid namin, ang lalaki na nila. Build your network. Ano ibig sabihin nun, no? Makipagkilala ka doon sa mga similar na tao na interested doon sa may uh, gusto mong direksyon. Kasi hindi mo alam eh, no? Later on, either maging client mo sila, maging supplier mo sila, maging katulong, katuwang mo sila doon sa negosyo, maging partner mo, whatever. Pero build your network, no? Hindi yung build your network ng mga marites. <laughs> Wala, walang kapupuntahan yun. Build your network in business, no? Yung palagay mo na later on ay uh, hindi naman masamang sabihin yung word na pakinabang, di ba? Kasi gano'n naman yun eh. No, sa, sa negosyante kasi hindi masama yun. Ang pakinabang kasi is mutual, no? Parang may matutulong siya sa'yo, may matutulong ka rin sa kanya. Tulungan kayo, pareho kayo magbe-benefit doon sa may uh, uh, relasyon na yun, no? Sa acquaintance, friendship, whatever. Pero build your network, no? Kasi pag ready ka na, pag umuwi ka na, equip na yung sarili mo, alam mo na yung gagawin mo, alam mo yung skills mo, may pera ka, meron ka ring connection. Di ba? Tandaan, sinasabi nga ng iba is, uh, it's who you know. Hindi naman na uh, necessarily yun lang, pero malaking factor yun, totoo rin yun. No? Kahit gaano ka kagaling, kung wala kang network, wala ka.
Now, third, actually, na-discuss ko na to dito sa listahan ko, naging pangatlo yata, is make a business plan. No, so, dun sa una, pinag-aralan mo yung skills mo, yung knowledge mo, dun sa may uh, gusto mong negosyo. Kung negosyo papasukin mo, ha, kasi pwede rin namang pag-uwi mo, magtatrabaho ka uli sa Pilipinas, papasok ka uli, no? Pero at least for a higher salary dahil mas magaling ka na. No? So, yun yung sinasabi ko kasi medyo nakaka-relate ako doon sa may pagnenegosyo dahil yun yung ginawa ko. Pero yun nga, kung nagnenegosyo ka, make a business plan. Pag-aralan mo rin, no, kung paano gumawa ng business plan, ng marketing plan, paano mag-accounting ng konti. Hindi ko sinasabi maging accountant ka, pero yung pag sinasabi accounting, kwenta-kwenta lang. Magkano ba yung, ba, kung karinderya, magkano ba puhunan ng isang platito ng adobo? fifty pesos, forty pesos, o magkano patong ko, magkano gastos ko, overhead, mga ganun lang. No, minsan, uh, itatackle natin yan in detail. Ibigyan ko ng isa-isang, isa-isang uh, topic per video, habaan natin, and uh, para at least ma-share ko lang din sa may ibang gustong matutunan yung basics, no, para pag-start ng negosyo. Para doon sa mga marunong na and may mga negosyo na, baka makatulong din kayo, mabigyan nyo ng tips yung mga ibang uh, mga O F Ws na kaibigan natin, kapatid natin O F Ws, mabigyan nyo rin ako ng mga tips. Tandaan na, lagi dapat tayong open for knowledge. Hindi tayo hihinto, no? Hindi po, hindi porke matanda na tayo or nagawa na natin, ay laging alam na natin ang lahat. So, lagi tayong willing to learn, willing to listen, no? Tapos paminsan naman, tayo naman yung nag-share ng uh, ating mga kaalaman and mga experiences. So, ito, shinare ko lang, no? Palagay ko, mahalaga rin ito, no? Na parang malaman ng mga O F Ws, maging aware, awareness, no? Na hindi porke uuwi, ay, excited, woo, uwi na ako, two years, five years, wow, pagdating ko doon, party, inuman, birthday ko ng dalawang linggo. Alam niyo na yon, alam ko, alam niyo yung ibig sabihin. And like I said, no, nung kabataan ko, ng mga unang alis ko, uh, swerte lang din ako ng konti dahil maaga akong naging, ano, uh, O F W, no, maaga akong umalis, twenty-one, twenty, twenty-one years old. Nasa, nasa biyahehan na ako. But anyway, I made those mistakes na nung tumanda ako, nalaman ko, shit, mali pala yun. Mali pala na hindi ka prepared, wala kang budget plan, mali pala na paghanda mo, puro good, pag, uh, pag-uwi mo, puro handaan, good time, non-stop na titreat mo yung buong barangay, buong lahat ng tropa mo. Mali pala yung ganon. Na pag-uwi ko, porke may pera ako, diretso na kagad ako sa S M, sa mall, shopping. O kaya, kaya naman, minsan pag-uwi ko, akala ko magaling na ako sa negosyo, biglang pasok kagad nung wala man lang research plan. Lugi. <laughs> Yes, nangyari yun. So, yung sinishare ko sa'yo, This is uh, acquired through uh, years of experience and failures. Tandaan natin ha, failure is not the opposite of success. Part lang yun ng success. Pero mas magandang may guide na tayo para hindi naman madami yung failures natin dahil mahal ang oras. Actually, hindi mahal. Priceless, no? Ang ating panahon sa mundo. And syempre, aside from that, yung ating uh, inipon na pera sa pagiging O F W, kung wawaldasin lang natin sa walang mga kwentang bagay, sa isang negosyong hindi natin na pinaghandaan, ay sayang din, no? 'Di ba? So ito si Kuya Bobet nagsasabing magandang araw sa inyong lahat, and kung may mga comment kayo and suggestions pa sa topics, and even sa topic na to, kung may masishare kayo mga information, no? Know-how and whatever, please do. Salamat po.